Hello mga kapistolero. Ah, maikling video lang to ah. Gusto ko lang kasing mag-react doon sa ah, message. O, galing ito sa ano eh, Facebook page ng Philippine Ricochet Line. Ang nakalagay doon, rumors pa lang to ah, rumors, hindi pa ito talagang ipapatupad siguro ng P N P. Rumors pa lang na balak nilang ipagbawal ang hollow point sa civilians. Okay, tama yung narinig ninyo. Balak po nilang ipagbawal ang hollow point sa mga civilians. So ito, mababasa po ninyo. Galing po ito sa Facebook page ng Philippine Ricochet Line. Kung totoo man ito, sa ngayon kasi rumors pa lang, kung totoo man ito, ang tanong, ano yung pinagbasihan ng P N P para ipagbawal ang hollow point sa civilian? Meron ba silang scientific basis tungkol dito? O yung desisyon nila ay hango lang sa mga kuro-kuro at sabi-sabi lang ng mga nasa paligid nila? Tama ba yon mga kapistolero? May scientific basis ba doon? Okay, ah, kung gusto po ninyo ng comparison, gumawa na ng comparison si Idol, si Guns Pinoy. Check out po ninyo, ilalagay ko doon sa, descri- sa description yung link. Meron na yan, tinalakay na niya yan ah, tungkol sa paggamit ng F M J at ng hollow point. At makikita po niyo doon sa video, tinest po nila yon. Ako, in my opinion, malaking kalokohan po ito. <laughs> Hindi ko alam kung saan galing tong ruling na idea na gustong ipatupad ng P N P. Kung totoo man ito ha, so sa ngayon hindi pa ha, chismis pa lang to, rumors pa lang na nasagap ni Philippine Ricochet Line. Okay. Uh, unang-una, sa opinion ko, mas delikado pa nga ang paggamit ng F M J. Bakit? Kasi ang F M J, may tendency ito mag-overpenetrate. Okay? Gaya do sa makikita nyo do sa experiment ni Idol Guns Pinoy, mag-overpenetrate ang F M J compare sa hollow point. Okay. Pangalawa, ang hollow point, yan ang tinatawag nilang defensive round. Kahit tanong nyo, kahit mag-search kayo sa YouTube, ang paggamit ng hollow point, ideal po yan. Sa ngayon, rumors pa lang yan. Titingnan natin kung ipapatupad ba talaga ng P N P ang pagbabawal sa mga civilian sa paggamit ng hollow point. So, stay tuned kayo mga kapistolero. Kayo, mag-comment kayo down below. At kung napapanood po ito ng mga P N P personnel, please reconsider. Okay?
Mag-research muna kayo scientifically. Ano ba ang mas delikado? Ang paggamit ng hollow point o F M J? Okay, comparing sa hollow point, ang mahal ng hollow point compare sa F M J. At sasabihin nyo, yung mga masasamang loob, yung mga kriminal, gagamit ng hollow point. Kung yun ang punto nyo ha, uh, mga personnel ng P N P. Kung yun ang punto nyo na ang kriminal gagamit ng hollow point, no! Pagkamahal-mahal ng hollow point, kahit magpunta kayo sa mga gun store, ang hollow point nagre-range siya sa thirty pesos pataas. Depende sa brand. May mga umaabot pa na fifty pesos, forty-seven pesos. Depende yan sa brand. Tapos sasabihin niyo ang kriminal gagamit ng hollow point. O, tingnan natin kung anong reaction nyo. Mag-comment kayo down below. Okay?